Tinatanong kasi sa akin ni Henry, ba't di pa ako sinasagot nun? <laughs>
Minsan na pag naliligaw ako, naliligaw.
Ah.
Napapaisip ako, parang nakakalimutan niya na ata akong sagutin. Oo, totoo. Parang masaya na siya sa ano, masaya na siya sa ganito kami ah.
Kaya ayoko siyang kainuman eh.
Bakit?
Ba't nakatutok sa cellphone?
Parang may ibang kasusunod na babae.
Sakit.
<laughs> Nung nanligaw siya sa'yo, parang nakalimutan mo na ikaw yung naghahabol sa kanya. Oh.
May balak ako, pare.
<laughs> Lasing na lasing.
Tulungan mo ako pag sasalosin ko si Henry. Tatabihan ko si JJ yung.
Siguraduhin mo na yun yung gagawin mo.
Stop.
Ano bottom love? Lasing na ako. Oh.
Sige, tama yan.
Yeah.
Parang close kayo ngayon.
Oh, kanina pa shot. Shot na siya to. Parang tropa to eh. Apir na apir eh. Pag
Ay, nagalit ka? Bakit?
Okay na ba sa kanya na ganito lang kami? Ganyan.
Best friend ko yun eh. Alam ko paano sagutin yun.
Paano?
Pagselosin natin. Best friend ako nun eh. Ginamit niya kababata mo. Di, gamitin mo ako. Ah, last offer ko na to. Goodbye.
Sige natin, gusto ko.
Hmm? Ay!
Oh.
Kinom kayo dyan?
Ha?
Lasing ako sobra.
Oh, shot tayo.
What? Wait lang, wait lang. Ako na alam.
Pre!
Ako na alam. Ako na alam.
Oh.
Wait lang, wait lang.
Lasing na ako.
Wait lang, ako na, ako na, ako na, ako na.
Pre! Bahala dito. Lasing ako, pre.
Oo.
Oo nga eh. Ay, masakit hawak mo, pre.
Akin yung best friend ko pa.
Teka lang, inom muna tayo. Tara, tara. Tara, inom muna tayo lahat.
Oo, mamaya na. Mamaya na.
Tara na.
Na atang naniligaw ako sa'yo, nakakalimutan mo na atang sagutin ako eh.
5:30 pa lang, pero 5:69 na! Kiss! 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 Kiss!